Impeachment complaints laban kay Vice President Inday Sara Duterte, wala nang patutunguhan ayon kay Representative Benny Abante. Tahasang inihayag ni House Committee on Human Rights Chairperson at Manila 6th District Representative Benny Abante na tila nawawala na ng direksyon ang mga reklamong impeachment na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. "Wala na yun, wala na yun," ani Abante sa isang panayam noong ika-22 ng Enero taong 2025. Idinagdag niya na, sa kanyang personal na pananaw, malabong umusad ang mga reklamong ito, lalo na sa kasalukuyang lagay ng Kongreso. Ayon kay Abante, maging si House Speaker Martin Romualdez ay nananatiling tahimik tungkol sa issue. Aniya, kakapusin na rin ng oras ang mga mambabatas upang tugunan ang proseso ng impeachment dahil sa nalalapit na campaign break sa Pebrero para sa May elections. "Dadaan pa yan sa opisina ni Speaker, pagkatapos ay sa Committee on Rules at saka sa Committee on Justice, halos wala ng oras." Paliwanag ni Abante, "Ang debate pa lang sa Committee on Justice, sigurado akong matindi na." Dagdag pa ni Abante, kahit pa maipasa ang impeachment sa Kamara, duda siyang aaksyonan ito ng Senado. "Sayang ang oras at pera ng taong bayan kung magpapasa kami ng impeachment dito sa House. Pero sa Senado, maitatapon lang ito na para bang isang walang saysay na proseso." Tatlong reklamo ng impeachment ang isinampa laban kay VP Inday Sara Duterte noong Disyembre taong 2024. Ang mga kasong ito, na inihain ng Mamamayang Liberal Party List, Makabayan Bloc at iba pang progresibong grupo, ay nakabatay sa mga alegasyon ng betrayal of public trust, paglabag sa konstitusyon, pandarambong at iba pang mabibigat na krimen. Bagamat inendorso na ang mga reklamo kay House Secretary General Reginald Velasco, nananatili pa ring malabong umusad ang mga ito. Kahit pa iminungkahi ni Velasco ang mas mabilis na proseso, nanindigan si Abante na hindi ito makakakuha ng sapat na momentum. "Sa takbo ng Kongreso ngayon, wala na talagang patutunguhan ang mga reklamong ito," muling giit ni Abante. Sa tingin ninyo, tama ba ang pananaw ni Representative Benny Abante na tila sayang lamang ang impeachment complaints laban kay VP Inday Sara Duterte o may halaga pa rin ito bilang bahagi ng proseso ng demokrasya? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section.